Mura at masarap na merienda ba ang hanap niyo sa undas? Ito na po ang masarap na lutuin. Tara, simulan na natin. So gagamit tayo dito ng one half cup of malagkit rice. Of course, hugasan muna natin ng mga tatlong beses para maging malinis. Naglagay lang tayo ng tubig mga mamis at takpan hanggang sa maluto. After a few minutes, ito na kumulo na at bahagyan na itong naluto. I-mix lang natin para hindi dumikit ang ating malagkit rice.
It was playing when we danced on that hot August night when you kissed.
Mag-add na tayo dito ng two to three cups of gata na first piga. I-mix hanggang sa ma-fully combine ang dalawang ingredients. Takpan at lutuin hanggang sa maging malapot ito. After a few minutes, ito na kumulo na at naging malapot na. Mag-add na tayo ng one fourth cup to one half cup of kinugar o muscovado sugar. At pwede ding brown sugar yung gamitin mga mamis, but sa akin okay na to kasi hindi siya masyadong matamis at masarap. I-mix hanggang sa ma-fully combine. At ito na ang twist natin gagawin. Mag-add tayo ng three fourth cup of cooked grated kamote. Other option, pwede din gabi or ube ang ilagay mga mamis. I-mix lang natin hanggang sa ma-fully combine. Nag-add ako dito ng additional gata, about one half cup kasi kinulang yung gata natin. At para mas maging creamy, malinaw na at masarap, nag-add tayo ng condensed milk. At itansya nyo lang kung gaano kadami ang inyong ilagay mga mamis. But sa akin, okay na ang two to three tablespoon kasi maglagay pa tayo ng paborito nating Milo. Dahil gagawa tayo ng choco champurado sa gata. Ayan, ibudbud lang natin. O diba may bago na naman tayong merienda na pwede nating ihanda sa ating pamilya. Mas madaming Milo, mas masarap mga mamis. At ito na, ready to serve na ang ating napakasarap na merienda. Of course, tikman natin. Paborito talaga to ng aking anak mga mamis kasi mahilig siya sa champurado. But dito nilagyan natin ng twist, nilagyan natin ng gata at saka Milo powder. Napakasarap talaga nito mga mamis. Very creamy at chocolatey. Napakadali lang pong i-prepare at talaga magustuhan to ng mga chikiting nyo. Ayan lang po. So thank you so much for watching. Hoping you subukan ang ating recipe. See you in my next vlog. God bless you all and stay safe everyone. Bye and enjoy!
It was playing when we danced on that hot August night when you kissed me.
And it was playing in my room and you told me on the phone that you missed me. It was just young love and it had to end. But now I wanna feel it again. So I'm waiting for a summer song.